Ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. 1458 DZJV.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, isang minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay February 17, 2025, araw po ng Lunes, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Department of Health at Calabarzon hinimok ang publiko na magkaroon ng proper hygiene para makaiwas sa wild diseases.
Pagbabago naman ng populasyon ng Taklobo sa Pagbilao, Quezon, sinolusyonan ng lokal na pamahalaan.
U.S. Navy aircraft nag-emergency landing sa Balesin Island, U.S. Embassy wala pang inilalabas na pahayag kaugnay dito.
At 48 individual arestado sa isinagawa ang anti-criminality operation ng Pro 4A sa Araw ng Mga Puso.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Ann Sibag
at Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kaakibat, pinaalalahanan ng Department of Health Calabarzon ang publiko na magkaroon ng proper hygiene at self-protection laban sa water and foodborne diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis at dengue o wild diseases. Paliwanag po ng DOH, tumaas ang kaso ng naturang sakit lalo na noong mga huling linggo ng December 2024 hanggang January 2025 dahil sa mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa bunsod ng shear line, Intertropical Convergence Zone at easterlies. Samantala, pagpasok naman ng Pebrero, nasa 9,995 ILI na kaso ang naitala sa bansa, 50% na mas mababa kumpara sa 21,340 ILI cases na naitala noong February 2024. Sa kabila ng naturang pagbaba, pinapayuhan pa rin ng kagawaran ang mamamayan na palaging tiyakin ang kalinisan sa katawan, sa tahanan at sa buong pamayanan. Huwag ding isantabi ang mga sintomas ng anumang uri ng sakit gaya po ng lagnat, sipon, ubo, pantal sa katawan at iba pa.
Samantala, matagumpay pong naaresto sa isinagawang anti-criminality operation ng Police Regional Office sa Calabarzon ang nasa 24 na most wanted persons at 24 na suspect sa illegal na droga, kabilang pong dalawang high-value individuals kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Ayon kay Police Brigadier General Kenneth Paul Lucas, walang exemption sa batas sa mga kriminal at mga taong gumagawa ng masama kahit na sa pagdiriwang po ng Araw ng Mga Puso. Umabot ng 89.7 grams ng hinihinalang shabu na may halagang 610,368 pesos ang nasa bat ng mga otoridad. Samantala, kapulisan po ng Calabarzon ay magpapatuloy sa pagpapanatili ng kaligtasan at kapayapaan sa buong rehiyon.
Mga kaakibat, wala pang inilalabas sa pahayag ang Embahada ng Estados Unidos sa Pilipinas kaugnay sa pag-emergency landing ng kanilang Navy aircraft sa runway ng Balesin Island, Polillo, Quezon noong Sabado ng tanghali. Base sa investigasyon ng otoridad, nanggaling sa Subic Airport ang eroplano sakay ang apat na US Army. Hanggang sa pagsapit ng alas 5:30 ng hapon ay dumating naman ang dalawa pang US Navy aircraft para suriin umano ang kondisyon ng naunang eroplano. Ayon sa Quezon Police, wala namang sugatan o napinsala sa insidente. Samantala, hanggang ngayon ay naroon pa rin ang tatlong aircraft ng US Navy.
Mga kaibigan, nilooban ng mga magnanakaw ang isang convenience store sa Purok 3, Barangay Lumbang, Lipa City, Batangas. Ayon sa investigasyon ng Lipa City Component Police Station, habang inaayos ng cashier ang mga paninda sa storage room, ay biglang pumasok ang isang hindi pa nakikilalang lalaki at nagdeklara ng hold-up gamit ang baril. Pinilit ng sospek ang biktima na ipakita sa kanya ang kinita ng tindahan at dahil sa takot ay binuksan nito ang vault at ibinigay ang humigit kumulang 47,000 pesos sa sospek. Agad naman tumakas ang lalaki patungo sa direksyon ng Barangay Talisay, Lipa City. Habang nakasuot umano ng itim na jacket, sombrero, kulay gray jogging pants at tsinelas ang sospek. Samantala, nagsagawa na ng drug operation ng otoridad upang mahuli ang sospek at nangangalap na rin ang CCTV footage para sa posibleng pagkakakilanlan ng sospek.
Oras po natin mga kaakibat, 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Umiiral nga po ngayon ang special non-working day sa Taytay Rizal upang bigyang daan ang selebrasyon nito ng Hamaka Festival.
Ang hamaka na hango sa salitang hamba o woodworks, makina o sewing machine at kasuotan o garments ay mga pangunahin pong produkto ng Taytay na nagbunsod sa lokal na pamahalaan para magkaroon na ng pagdiriwang. Samantala, mababatid na naging makulay at masaya ang pagsisimula ng Hamaka Fest kung saan kabilang sa line of activities ang Duster Fun Run, Adobo Fest, Hataw Taytay, Grand Zumba, Patibayan Tikas Taytay at marami pang iba. Sinimulan po ang selebrasyon noong February 6 at nakatakdang magtapos sa February 22.
Samantala, natagpuan po ng mga residente sa barangay Iba, Silang, Cavite ang bangkay ng hindi o ng isang hindi pa nakikilalang lalaki sa kahabaan ng Iba Road kahapon. Ayon kay Silang Police Chief, Police Lieutenant Colonel Louis Gonzaga, natagpuan ang katawan bandang alas 9:20 ng umaga. Tinatayang nasa edad 19 hanggang 25 taong gulang ang biktima na nakasuot ng brown t-shirt at itim na joggers. May tattoo rin umano itong pangalang Ben sa kaliwang mga daliri. Nakagapos ang kanyang mga kamay sa likod at may palatandaan na ito ay sinakal at pinagsasaksak. Samantala, paniniwala po ng otoridad na pinatay ito sa ibang lugar bago itinapon ang bangkay sa naturang lugar.
Sa iba pang mga balita, bilang bahagi naman ng layuning protektahan ang mga yamang dagat, matagumpay na nailipat at naibalik ang mga taklobo o giant clams mula sa UPMSI Bolinao patungong Ibabang Polo, Pagbilao, Quezon. Kasunod po ito ng mga pag-aaral at obserbasyon ng giant clams sa Bolinao at kung paano mapaparami at mapoprotektahan ang mga ito. Ang naturang proyekto na tinawag bilang Giant Clam Conservation Project sa ilalim po ng Likas Kayang Hibasanan ay malaking hakbang para sa samahan ng mangingisda ng Banlisan at Pantok o SMBP. Matatandaang pinangangambahan ang pagbaba ng populasyon ng taklobo sa Pagbilao dahil sa ilegal na pangingisda at pagbabago ng klima. Samantala, magkakatuwang naman po sa naturang proyekto ang LGU ng Pagbilao, Aboitiz Power, DA BFAR 4A, PCG, Quezon Divers at marami pang iba.
Mga kaibigan, muling nakatanggap ng tulong ang nasa mahigit 2,000 Batanggenyo na nasalanta ng bagyong Kristine noong nakaraang taon. Mayroong family packs na may kasamang hygiene kits, kitchen at dinnerwares at ayuda mula sa pamahalaang panlalawigan ng Batangas na natanggap ho ng mga nasalanta. Umabot sa 515 individuals sa bayan po ng Balete, 514 naman sa Talisay, 1,078 sa bayan ng Agoncillo at San Nicolas ang naging benepisyaryo ng naturang programa.
Mga kaakibat, dako naman tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Makatatanggap ang Philippine Military Academy o PMA ng tulong mula sa Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para i-upgrade ang kanilang mga pasilidad na siyang pangakong popondohan sa ilalim po ng PAGCOR.
Ayon kay PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco na siyang guest of honor para sa PMA Alumni Homecoming ngayong taon po yan sa Baguio City, ang kanilang pangako na pondohan ang konstruksyon ng mga upgrades sa ilang pasilidad ng institusyon ay bahagi ng kanilang commitment na suportahan ang mga uniformed personnel. Tiniyak din po ni Tengco na popondohan ng kanilang kumpanya ang pagbuo ng bagong PMA Candidate Control Liaison Office, Warfare Laboratory, Martial Arts Studio at isang Olympic size na swimming pool sa loob ng academy. Samantala, nangako rin po si Tengco na magbibigay din ang PAGCOR ng donasyon na siyang sasapat para magkaroon ng mga patient transport vehicles ng PMA simula po yan sa susunod na linggo.
Samantala naman, nagpahayag po ng buong suporta mga toll concessionaire ng expressway sa bansa kaugnay sa muling pagpapatupad ng cashless contactless toll collection policy. Alinsunod dito sa Joint Memorandum Circular No. 2024-001 na inilabas po ng Department of Transportation, Land Transportation Office at Toll Regulatory Board sa layong mapabuti ang daloy ng trapiko at mapataas ang kaligtasan ng mga motorista. Base sa pinakahuling datos ng TRB, 97% ng mga motorista ay gumagamit na ng Electronic Toll Collection o ETC o RFID stickers para sa pagbabayad ng toll. Kaya naman hinikayat po ng mga toll operator ang natitirang 3% na nagbabayad pa rin ng cash na magpalit na sa RFID para sa mas mabilis at mas maginhawang proseso sa toll booth. Anila, libre lamang ang pag-install ng RFID at walang kinakailangang maintaining balance o minimum load. Madali ring mag-reload gamit po ang customer service centers, kiosks, bangko, e-wallets at iba pang payment platform. Dagdag payo pa ng mga ito sa bawat motoristang RFID users na mag-update ng contact details upang makatanggap ng advisories at update tungkol sa kanilang account.
Tatalakayin naman sa araw ng Miyerkules o Pebrero 19 ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang petisyon ng mga transport group na gawing 15 pesos ang minimum na pamasahe sa jeep. Sinabi po ni LTFRB Technical Division Head Joel Bolanos na noon pang 2023 ay pending ang kanilang petisyon. Sa nasabing panahon din ay pumayag ang board ng provisional increase. Una nang sinabi ng LTFRB noong January 21 na kanilang pinag-aaralan ang petisyon na taas pasahe na isinumite ng mga transport group. Tiniyak naman nila na magiging balanse ang kanilang pag-aaral kung sa titingnan din nila at titingnan din po nila ang epekto nito sa mga pasahero.
Mga kaibigan, isinagawa po ng Agri Party List nitong Sabado ang pagsisimula ng kanilang kampanya sa Maynila sa pamamagitan po ng pagbisita sa mga pampublikong pamilihan at isang motorcade. Kasabay nito, muling pinagtibay ng grupo ang kanilang pangako na ipaglaban ang mas malaking suporta para sa sektor ng agrikultura upang makamit ang mas murang pagkain, seguridad sa pagkain at dekalidad na libreng serbisyong pangkalusugan. Sa pangunguna ni Representative Manoy Wilbert Lee, patuloy po na isinusulong ng Agri Party List ang mga inisyatiba at batas upang maprotektahan ang kabuhayan ng mga magsasaka, mangingisda at lokal na producer ng pagkain na tinuturing nilang mga sundalo ng seguridad sa pagkain. Layunin po nilang makahanap ng pangmatagalang solusyon sa pagtaas ng presyo ng pagkain at makamit ang kasapatan sa agrikultura. Kabilang sa mga batas na pangunahing sinusulong po ng Agri at naipasa sa 19th Congress ay ang Republic Act No. 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act, RA 11985 o ang Philippine Salt Industry Development Act at RA 12022 o ang Anti-Agriculture Economic Sabotage Act. Bukod dito, patuloy po na tinutulak ng Agri Party List ang pagpasa ng mga panukalang batas tulad ng Cheaper Rice Act, Post-Harvest Facility Support Act, Kadiwa Agri-Food Terminal Act at Fishing Shelters and Ports Act. Samantala, dahil naman sa matibay na paninindigan nila, matagumpay ring ipinaglaban ng Agri ang kinakailangang pagtaas ng benepisyong binibigay ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth matapos ang mahigit isang dekada nang hindi nito pag-aangkop sa tunay po na gastusin sa pagpapagamot ng mga miyembro at benepisyaryo.
Samantala, mga kaakibat, idineklara na nga po ng Quezon City Local Government ang dengue outbreak dahil po yan sa patuloy na pagtaas sa mga kaso ng sakit sa lungsod. Sa tala ng lokal na pamahalaan ng Quezon City, mula po noong buwan ng Enero ngayong taon ay umabot na sa 10 ang namatay dahil sa dengue at 8 rito ay mga menor de edad. Nakapagtala naman ng 1,769 na kabuang dengue cases sa lungsod. Kaugnay po nito, ipinatawag ng pamahalaang lungsod ang 142 na barangay captains upang talakayin ang magiging hakbang sa bawat komunidad upang agapan ang pagtaas ng sakit na dengue. Isa po sa mga napag-usapan sa pulong ay ang pagsasagawa ng clean-up drives, mosquito fogging at paghihikayat sa publiko na linisin ang kanilang kabahayan upang hindi na po pamugaran ng mga lamok.
Samantala, nakikita ang isa sa mga dahilan po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa patuloy na operasyon ng mga maliliit na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO ang hindi pagkakahuli ng ilan pang POGO bosses na siyang namamalagi sa loob pa rin ho ng bansa.
Ayon kay PAOCC Executive Director Usec Gilbert Cruz, marami pa rin sa ngayon ang mga players, POGO workers at POGO bosses na hindi pa rin nahuhuli hanggang ngayon, kaya maaaring ito ang pangunahing dahilan kung bakit nagsasagawa pa rin ng mga maliliit na operasyon ang ilang POGO hubs. Ilan sa mga nasilip ng mga otoridad ay ang mga resort kung saan namamalagi ang ilang POGO hubs, mga condo units sa Pasay na ginagawang mga POGO centers at maski underground parking ay hindi rin nakaligtas. Ilan pang nakikitang dahilan sa patuloy po na operasyon ng mga POGO ay ang pagkakaroon ng magandang source ng mga kagamitan na maski mga armas gaya po ng baril ay nakakakuha na ang mga operators ng mga kalidad na klase ng mga baril na siya namang nakakatakot para sa PAOCC. Ito anya ay senyales na muli na namang napag-aralan ng mga operators nito kung ano ang hindi umano'y kahinaan ng mga otoridad na nagkakasa ng mga raid operations. Ang mga POGO hubs ay mayroon ding anyang mga magagarbong sasakyan na talagang pruweba na matataas na kalidad ang natatanggap ng mga ito mula sa kanilang main source. Samantala, nagpapasalamat naman si Cruz na wala na ang ilan sa mga malalaking illegal na POGO hubs sa bansa at patuloy po na magkakasa ng mga raids para matunton ang mga small-scale POGO operators na nagtatago sa ngayon.
Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. 48 katao patay sa pagguho ng minahan sa Mali.
Sa iba pang bahagi ng bansa, bangkay ng isang lalaki natagpuan sa isang ilog sa Cebu City.
Para naman sa sports balita, Gilas Pilipinas naungusan ng Egypt sa last game ng second Doha International Cup.
At sa showbiz, 69 na official candidate ng Miss Universe Philippines 2025 ipinakilala na.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12. Oras po natin 12:17 ng tanghali.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan,
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas 3 ng hapon.
Sa himpilang ito, DZJV 1458.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo.
Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency CALABARZON. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang PIA. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang PIA. Tuwing Biyernes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga, dito sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. May lakas na 10,000 watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaibigan, alas 12:20 na ng tanghali. Umabot sa 48 kataong nasawi matapos ang nangyaring pagguho ng isang minahan ng ginto sa Bamako, Mali. Bukod sa mga nasawi ay marami rin ang naitalang nasugatan. Sinabi naman ni Community Leader Falaye Sissoko na ang nasabing minahan ay pinapatakbo ng isang Chinese company. Inaalam na ng mga otoridad kung ito ay legal at mayroong mga dokumento. Samantala, ito na ang pangalawang aksidente na nangyari sa lugar kung saan noong January 29 ay ilang minero din ang nasawi sa pagguho ng minahan sa Koulikoro Region.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, binigyang linaw po ng White House na hindi nila maaring baliwalain ang Ukraine sa gagawing pag-uusap kasama ang Russia. Sinabi naman ni US Middle East Envoy Steve Witkoff na magtutungo na ito sa Saudi Arabia kung saan kakausapin niya ng personal ang mga kinatawan ng Russia at Ukraine para tuluyang matigil ang kaguluhan. Magugunitang noong nakaraang linggo ay tinawagan ni US President Donald Trump sina Russian President Vladimir Putin at si Zelensky para isulong ang pagtigil ng kaguluhan.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, isang bangkay ng lalaki ang natagpuan kahapon sa Kinalumsan River, Barangay Mambaling, Cebu City. Ayon po sa ulat, isang concerned citizen ang nakakita rito na agad namang nag-report sa otoridad. Kinilala po ng Cebu City Police ang biktima sa alias na Tias at kinumpirmang residente rin sa naturang barangay. Posible umanong nahulog ang biktima habang natutulog sa naturang tulay. Samantala, nagpapatuloy naman ang investigasyon ng kapulisan sa pangyayari.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaakibat, inalis na nga po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang 3 buwang closed fishing season sa Zamboanga Peninsula at Visayan Sea na ginagawa upang mapanatili ang populasyon ng ilang uri ng isda sa lugar. Dahil dito, pwede nang magbalik sa operasyon ang commercial fishers ng sardinas sa conservation area ng Zamboanga Peninsula. Pinapayagan na rin po ang commercial fishing ng sardinas, herrings at mackerel sa mga dagat sa Visayan Sea. Mababatid na ipinatupad po ng BFAR ang fishing ban noong November 15, 2024 bilang bahagi nga po ng conservation effort ng mga partikular na species ng isda sa Visayas at Mindanao.
Sports Balita.
Mga kaibigan, natalo ang Gilas Pilipinas sa mga basketballista ng Egypt sa puntos na 55-86 sa last game ng second Doha International Cup. Dahil dito, nasayang ang 18 points ni Justin Brownlee. Sa kabuuan po ng laro, si Brownlee lamang ang nakapag-ambag ng double figure scores para sa Gilas. Samantala, tiniyak naman ni Gilas coach Tim Cone na kanilang pag-aaralan ang naging kakulangan nila sa laro at handa umano silang magkaroon ng adjustment para sa ikagaganda ng performance nila sa mga susunod na paghaharap sa ibang koponan.
Sports Balita.
Samantala, hihirit ngayon ng major funding ang Philippine Olympic Committee o POC para sa Philippine Men's Curling Team. Ayon kay POC President Abraham Tolentino, kakausapin niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. panungkol sa nasabing paghingi ng pondo. Dagdag pa nito, sariling pera ang ginagastos ng nasabing mga atleta, kaya mahalaga ang pagbibigay ng suportang pinansyal mula sa gobyerno. Hindi niya sapat ang 2 milyong piso na makukuha ng mga curling team na sina Mark at Enrico Pfister, Christian Holler, Allen Frey at Benjo de la Mente mula sa insentibo ng pamahalaan.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check, it's 12:23 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, ipinakilala na nga po nitong ika-15 ng Sabado, ayan, o ng Pebrero, Sabado, ang 69 na opisyal na kandidata ng Miss Universe Philippines 2025 na idinaos sa Makati Shangri-La Hotel. Ilang mga veteran beauty queens ang muling sasabak sa naturang pageant, kabilang na sina Miss Cosmo Philippines 2024, Ahtisa Manalo, Binibining Pilipinas 2022, Chelsea Fernandez, Miss Philippines Earth 2023, Eliana Marie Aduana, uy, taga Laguna yan, ha? Reina Hispanoamericana Filipinas 2019, Katrina Llegado, at Reina Hispanoamericana 2017, Winwin Marquez. Habang ipapasa naman Miss Universe Philippines 2024 at kasalukuyang Miss Universe Asia Chelsea Manalo ang korona sa kanyang magiging successor. Samantala, kasabay po ng pag-anunsyo ng mga official candidates ay itinalaga rin bilang bagong National Director ng Miss Universe Philippines Organization si Miss Universe 2013 third runner-up Ariella Arida. Ayan, talaga naman partner, nagkagandahan ang mga kandidata at ayun na nga, meron tayong pambato, nakapasok, diba?
Amazing.
Si Yllana Aduana, taga Siniloan, partner.
Ah, talaga ba?
Yes.
Uy, wow.
Ganda. Ganda talaga ng mga taga Laguna, di ba, partner?
Oo naman.
<laughs> Tsaka, syempre, mga kalalakihan din dito sa Laguna, mga magagandang Oh, talagang agring-agree naman.
Oo naman. Hindi ako taga Laguna eh.
<laughs> Ay, hindi ka ba taga Laguna? Dayo ka pala rito.
Original.
Dayo ka. Ikaw talaga. Pandayo ka talaga. <laughs> Anyway, mga kakibat, yan lamang po muna ang ating showbiz, chika at balitaan this Monday afternoon.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balitang tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pa rin pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag Manatiling nakatutok sa DZJV 1458, Radyo Calabarzon.
At Daniel Castro.
Oras po natin at 12:27 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang DZJV 1458.